Happy Mother's Day to all mothers! Sa lahat ng aking mga kaibigan, kamag-anak at friends. Ganun din ang aking mommy. Una ko siyang binati. After that, tinawagan ako ng aking anak. Binigyan niya ako ng flowers, pinasalamatan. Thank you so much. I love you, anak. And see you soon! After that, nag-Saturday Mass muna kami. And, uh, after that, saka kami nag-mini date ng asawa ko. Very simple and chill lang din talaga. At ang pinakagusto ko dito for a long time ko nag-celebrate ng Mother's Day sa Amerika, ay pinapapuntahan kayo sa una ni Father, pinag-wish kayo, pinagsisisi kayo ng kasalanan, kinokongrats kayo bilang isang ilaw ng tanghan, tahanan or bilang nanay, di ba?
Daniel, who taught us how to speak and how to courtesy.
Sobrang best achievement ko rin bilang nanay, lalo na O F W ko all the time.
Bless them in the place that you will unity and they will defend and nourish, nurture your life henceforth continually.
I think, uh, naranasan ko din yung hirap na ibinibigay ng mommy ko. Parang sulit na sulit na din talaga.
Bless them in this lifetime with fruit-bearing Father, the joy of love and laughter, pride in their children, and surround them with many good friends.
At talagang ang sarap sa pakiramdam na nakaranas ka ding manganak, maging nanay ka, talagang the best. So para for me, best achievement talaga to. Kaya I'm so happy sa lahat ng mga nanay.
This blessing and all the graces we pray.
Saludo ko sa inyo dahil talagang, ah, nararanasan natin tong mga bagay na bagay na to.
<clears throat> And let's give our mothers a nice round.
At alam kong malayo pa yung journey natin bilang ina, asawa sa ating pamilya. Kaya ipag-pray natin yan para mas mag-guide tayo at mas maalagaan natin ang ating pamilya. Ayan. So, happy Mother's Day. Ngayon, mag-voice over muna tayo kasi talagang in-enjoy ko tong Mother's Day na to. Pero gusto kong i-share sa inyo at ilagay sa mini vlog ko or sa YouTube channel ko. Ayan, namasyal muna kami ni Sweetie sa mall. At kami pumila sa Pandora kasi gusto niya kaming regaluhan ni Mama ng Pandora. Sabi niya, Sweetie, dahil sobrang work ka, sobrang sipag mo, so ngayon ako naman ang magtitreat sa'yo. Araw mo to, name it kung anong gusto mo. Wow! Ang sarap ng Mother's Day talaga. So, I decided to go to Zara para bumili ng ilang things and outfit para sa aking bakasyon. Dahil libre ito, ito doon na natin to. Pero syempre, nilimit ko rin ano, nakakahiya din naman sa asawa ko. So, namiss ko ang Zara. Ang daming sale din, ang daming, ah, bago with the summer, ah, outfit. Pero hinanap ko talaga yung mga kailangan ko lang gamitin on my vacation. Ayan, sukat, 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 sukat talaga ako niyan. And after that, nakahanap na rin ako ng ilang pieces. Hindi ko naman masyadong dinamihan kasi ang dami ko na ring dala. Tapos namili na rin ako sa Pilipinas. Ang ganda nitong bag na to for summer. So sabi ko, pagbalik ko na lang at may extra pera ako, baka mag-shopping uli ako sa Zara very soon. Ang haba ng pila sa Pandora, I don't know kung bakit dahil Mother's Day nga. Pumunta muna ako sa Forever twenty-one at inalaw pa rin ako ng asawa ko na baka may magustuhan ako or ilang pasalubong sa aking anak. Ayan na naman si Hello Kitty, dumudungaw na naman siya pero wala akong nagustuhan. Alam mo naman ako, tipid-tipid ako.
Ayoko na na masyadong, ah, bumibili tapos hindi naman nagagamit, di ba? Parang inirelax ko lang yung sarili ko sa sobrang pagod din sa trabaho or something. Ini-, kumbaga, in-enjoy ko na yung moment na nasa loob ako ng mall. Ayan. Ang ganda nito for summer outfit. Ayan, parang ito ang isang bet ko kasi mainit nga sa Pilipinas. At ang pinaka na-miss ko talaga itong Lush. Kasi nung nasa Dubai ako, nag-work ako, lagi talaga ang binibili kong shampoo, sabon, mga ganyan, sa Lush talaga. But anyway, nakakabili naman dito sa Amerika, pero alam mo na, iba na rin ang skincare ko. So bumisita lang ako sa Lush, baka may magustuhan ako. But anyway, pabalik na ako niyan sa Pandora kasi tumawag ng aking asawa dahil malapit na daw kami sa pila para makapili na kami ng regalo para kay mama at para sa akin. Kasi kay mommy, nakabili na kami ng necklace from Dubai, from Damas. Thank you so much. Kahit medyo mahal si FedEx, pero thank you kasi sulit naman lahat ang mga ginagawa ng mommy ko. Sabi nga, hindi lang naman tayo palaging financial, pera, regalo, or material na bagay na magpapasaya sa ating mga magulang. But sabi ko nga sa inyo, this is extra bonus na mapasaya natin sila kung gaano din nila tayo binibigyan ng mga bata tayo. So ibalik natin para mas marami pa rin tayong blessing na marireceive, lalo naman kung kaya natin. So ayan lang yung mga ilang na pictures na in-enjoy ko ng pagsha-shopping kasi sabi nga ng asawa ko, araw mo to, sobrang work ka, i-relax mo yung sarili mo, ako ang bahala sa'yo. I love you talaga, sweetie. Sobra at bawi ako sa Father's Day. Ikaw naman ang ipapampered ko pagbalik ko galing bakasyon. Alam mo yan. Ayan. So thank you so much nakapag-shopping ako kahit konti. Binudget ko rin naman. Alam mo naman ako, may discipline ako at may pagkukuripot din ako. And hindi na kami nag-dinner ng bongga. Nagmerienda na lang kami sa Habit Burger. Ayan. Very simple lang. Nagkwentuhan kami, nagbanding kami. And syempre kasama pa rin namin ang anak namin sa video call. Ayan. So, masaya kami na that time. A very simple Mother's Day talaga. Lalo na yung especially nakapag-church, nakapag-dinner, na konting shopping. And next day na to, nagpunta na kami sa L A para i-meet ang aking mother-in-law at ang aking sister-in-law to celebrate a simple lunch dyan. So, medyo mainit that time, pero may dala pa rin akong jacket dyan kasi alam ko na tuwing hapon talagang sobrang lamig. So, napaibig sila sa Chinese food. So, pagdating namin doon, wala naman parang masyadong pila. So, nakapag-reserve agad kami habang hinihintay namin yung family ni Sweetie. Dumating na rin si Mama, ayun na yung mga ilang pagkain namin. Pasensya na, hindi ko sila nakasama sa vlog kasi they're private talaga sila. So, I respect them talaga. But, ang dami rin namin mga pictures na pinost sa Facebook. Happy Mother's Day sa aking mother-in-law. I love you, Mama. Thank you so much for everything. Ganun din sa aking pretty sister-in-law na si Rachel. Happy Mother's Day. I love you both. Ayan. So, nag-pictures lang kami. After that, we have little bonding sa mall. Nagbalik uli kami niyan sa Pandora at nag-open na rin ng gift niyan si Mama yung pa-Mother's Day namin. And then, nahiwalay na rin kami ni Sweetie dyan. Nag, syempre, ang favorite namin, Dunkin' Donut. Nagbili kami. Nagbanding muna kami nga ni Sweetie. After that, pumunta kaming Starbucks. Ang favorite namin para magpalamig sa mainit na panahon na malapit na. And syempre, in-award na naman ako ng asawa ko niya. Nakapasyal ako sa, what do you call this? Sa MAC. Ayan, nabili na naman niya ako ng lipstick para may gamitin daw ako sa Pilipinas. So, sobrang saya ng Mother's Day ko. Thank you so much sa lahat ng bumati, mga kaibigan, kamag-anak ko, anak ko, asawa ko. Thank you so much. Very grateful and blessed ako. Kaya naman sa lahat ng mga mother, saludo ako sa inyo. I-enjoy natin ang Mother's Day. Every day is a Mother's Day. Spread love lang, di ba? Ayan, very happy ako niyan kasi binayaran na ni Sweetie yung Mac ko. Kaya thank you so much, Sweetie, sa sobrang spoiled, pag-aalaga at pagmamahal sa akin. And for sure, ganun din naman yung ginagawa ko sa'yo. So guys, thank you so much for watching my vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe our channel. Happy Mother's Day! I love you guys and see you again in my next vlog. Bye!